Ay, ligo na sila.
Are you ready?
Good morning, mga brad. Magandang umaga at sa buong mundo. Sa shout out pala sa 1,000K mahigit followers tayo. Ako, maraming salamat sa inyo. Shout out sa lahat ng Team Kabady. Alex TV 05, Ilang Ilang 22, Jerry Umali Kabakas, Jerry Mix, Jerry Kairubit, Pit Malupit, shout out. Andito po tayo ngayon sa ano, sa Daraitan. Ulit. At shout out sa ano, sa LTC support. Maraming salamat sa inyo. Lagi umulan dito sa ano, Daraitan. Kahapon lang po tayo dumating. Nagparehistro tayo niyan. Mga hapon na tayo dumating dito. Galing ng Taytay Rizal. Shout out sa aking may bahay, Melody Martin Channel. Sa lahat ng mga kaibigan ko, shout out sa inyo. Nagpahinga na si ano, si Lagalag ko. Kaya papaayos ko yun pag nakaluwag-luwag. Yan, ano yan? Kay boss yan. Hindi ginagamit dun sa office. Binenta sa akin. Medyo mura-mura na. Yan na lang kinuha ko, bago sana bibili niya. Tapos lugan ko. Mahal. Yan, mura-mura. Maganda mga ano yan, mga brad. <coughs> Dala niya ng mura.
Laging umuulan dito. Simula pa daw ng linggo to. Ay Sabado nung pag-alis namin. Sabi ni ano dyan, ng kapitbahay. Ang ginagawa natin, bakod. Yan. Yung mga kasama ko maya maya pa siguro, kaya bukas pa yung darating mga brad. Yan naman mga brad, oh. Umuulan. Yung bundok di na makita, halos di na makita. Plano kong umakyat nga dyan eh. <coughs> Pero ano, maulan. Dito na tayo mga brad. Wala tayong upload, kailangan natin mag-upload. Shout out sa lahat. Vlog tayo para kung ano, malapit na tayo ma-monetize. Shout out sa aking mga kaibigan dyan. Shout out kay Brad Arnold na guwapo. Ayun po siya mga brad. Oh.
Hindi, ito nakasama, ano to, na sumama sa pera, di ba eh? Huwag mo na isama na Sabado Linggo mo, ha?
Ano sabi? Bakit? Nanghingi ka ba ng sahod ng Sabado Linggo mo?
Hindi, sabi nga kasi sabi niya, magtatanong ng hindi kasama sa pera.
Sino nagreklamo?
Hindi ko nga alam. Siya lang sabi niya. Sabi ko, wala akong problema. Ako, half day, half day lang naman tulong-tulong ko sa
Meron din nga yung dati kasi doon lang sa may kanto ng ano eh. Doon lang sa may ano, stoplight.
Ano?
Susukan namin. Ilan pala kayo dumadalo?
Nino?
Dumadalo. Kasi nagturo. Ay, kaya sa anong sa dulo ba? Taytay ba yun?
Taytay, Cainta yon. Dalawa yon.
Ah, hati ano eh.
No, yung kabilang gate, papuntang Highway 2000, Taytay na yon. Dito sa may Estrella, sa Barangay San Juan, Cainta.
Cainta naman yun.
Yung Highway 2000, Barangay Santa Ana yan, Taytay Rizal.
Yung sa inyo.
San Isidro kami. Pero malapit na kami dyan. Magkatabi lang ang Santa Ana at saka San Isidro. Sa amin na yon.
Barangay San Subdivision. Pagka hinahanap niyo ng ano, tanong mo lang.
Si Reynante nun, hindi ka mawawala. Saan po ba may Reynante?
May kasama ako dati. May kasamahan ako dating pumunta doon sa amin.
Nagtanong.
Hindi. Yay, ligo na lang sila. Ilaw ng tubig mga brad. Nagpipiesta na dito. Tara tayo. Tagaan natin to kasi baka umulan naman ng umaga. Ang ginagamit ko po na pintura, automotive lacquer, Spiro. Yan. Yan. Sakit ang kamay ko mga brad. Pilay. Tagal na to, hindi ko magaling. Pinahilot ko na. Video tayo para makapag-vlog. Shout out sa lahat. Sayang. 1,000 mahigit na tayo. 1,000 followers sa YouTube.
Tagal na taon bago naging 1,000 subscriber ako. Salamat sa mga nag-subscribe. Tagal na ako nagba-vlog pero hindi chumachamba. Chamba-chamba lang naman yung vlog. Pag nagustuhan ka na manonood sa video mo, mga video mo. Yun. <clears throat> Magiging famous ka na vlogger. Pero kailangan i-vlog natin yung totoo. Saka huwag tayong umasa sa iba. Magkaroon lang ng content. Magkaroon lang ng vlog. Tiwala tayo sa sarili natin. So, huwag umasa sa kapwa. Umangat man tayo, wala. Wala tayong lilingunin. Sarili lang natin at saka mga followers. Pero ang kapwa natin nag-vlog din, huwag natin iasa dyan sa kanila. Mag-vlog tayo ng atin. Eh, hapon na pala mga brad. Pagod ito. Pilay. Natin yan mamaya, galing tayo kaninang tanghali sa Sampaloc. Bumili tayo ng pangulay.